Hi mga darling! Wow, ito na yung binili ko na dilis. Yan. Yan. Ano yan? 3 kilo. Tapos, ito na siya. Magre-repack na naman ako. Yan. So, let's watch this. So, pagpatuloy natin ang ating pagre-repack ng dilis. Yan. Bagong ano to, bagong bilad lang. May huli kasi nung ano, isang ano, last week ng dilis sa ano, sa dagat, sa pukot. May huli, tapos yun, yung may-ari ng pukot, binilad nila. Tapos kahapon, pumunta dito yung may-ari, yung babae. Tapos inano niya ako kung bibili ba daw ako. Eh, siyempre, mabenta to eh. Bumili ako 3 kilo. Kulang kasi yung puhunan ko lang eh. 280 yung kilo. Tapos ito, nire-repack ko ng tag 10-10. Kahapon nga lang eh, nag-repack ako ng 14 lang na piraso. Sabi ko para may pang-display lang. Kasi may naghahanap nga. Aba, kulang pa. Eh, wala na kasing time eh. Hapon na, gabi na, paggabi na. Kaya sabi ko, ngayon ako magre-repack ng marami. Tapos hindi lang yan. 'Di ba nung mga nakaraang ano ko, video ko, sabi ko bumili ako ng palay. Kasi pang retail ko yung bigas. So, ito na nga yung aking bigas. Ano lang to, isang sako lang to na palay na nabili ko. Pero mayroon pa akong ano, dalawang ano doon, dalawang sako. Hindi pa nagiling. Tapos ito muna, isa muna yung giniling. Ano, bali 29 kilos yung nagiling nung 50 kilos, 50 kilos na palay. So nabili ko lang yun ng ano, 500 plus. Yung, ay hindi, 700 pala, 700 pala yung isang sako na nabili ko lang. Tapos, yung isang sako, hindi kasi pare-pareho, yung isang sako naman na palay na nabili ko, 700.
Tapos, 740 naman yung isa. Bale, kasi tatlong sako yung nabili ko lang. Kasi wala nga akong ano pa, kapital. Sinisingit-singit ko lang kung may konti akong ano, extra na ano sa tindahan, yung binibili ko. Parang ano, dagdag ko, yung mga kunting tubo ko, ano, dinagdag ko lang, binili ko ng ano, ng ito nga yung bigas. Tapos ito na nga, i-retail ko to ng tag 48 lang ang kilo. Yan, okay naman siya. Ayan o, okay naman yung bigas niya, maputi naman. Kaya, nung nakaraan kasi bumili ako ng bigas, yung 25 kilos, ano, 1,080. Ang ganda ng bigas, ang ganda ng kanin niya, ang lambot, parang malagkit. Tapos yung isang sako, isang 25 kilos, yun ang niretail ko dito. Ayun, ano na lang, 5 kilo na lang yung natira. Ayun. Maano pa rin siya, mabenta pa rin siya kahit na tig-ani dito. Kaya medyo mura yung bigas dito. Nung hindi pa tag-ani, wow, tag 60 ang kilo dito. Kaya ngayon, tag 48 ko lang to. Gusto ko nga sana na saka ko na i-ano, ibenta pag medyo ano na, mga December gano'n. Kasi medyo mahal-mahal na nun. Kasi wala nang ano, hindi na tag-ani eh. Kaya, ayun, 25 kilos. I-ano ko sa ano, sa, ay hindi, 29 kilos pala. 29 kilos times ko sa 48. So, 1,392. O, di ba? Minus 700. So, may 600 plus ako na ano, na tubo dun sa isang sako na palay. So, itanggalin ko na lang yung sobra nung ano, 600 na lang na sarado para yun yung pambayad ko dun sa gilingan. Yung 92 na yun. Hindi pa ngayon maubos eh. Kasi ang binayad ko yung ipa, yun yung binayad ko dun sa ito, sa pagiling. Dito lang din. Ang gilingan. Kasama na yung nag-labor doon, nagbilad. Ayun. So, 600 yung tubo ko. Biruin mo sa isang ano, sa 700 ko, 600. Halos kalahati yung ano, tubo ko. O, di ba? San ka pa? Kaya nga sabi ko, sa susunod, pag susunod na anihan, may awa ang Diyos, may malaking kapital lang, diyan ako mag-focus. Kasi medyo close naman kami doon sa ano, yung may-ari ng gilingan at saka yung biladan, yung tawag nila dryer. Yan, sabi niya na, "Sa naging," sabi niya, ano, "dinamihan mo na yung binili mo na ano, na palay, damihan mo pa," sabi niya. Sabi ko, "Ti, wala nga akong kapital pa. Konti pa lang kako." Sabi niya, "O sige, sa susunod," sabi niya, pag ano. Minsan nakakautang din ako sa kanya, pinapautang din ako niya. 5% lang yung tubo. Pero ayoko. Isang beses lang, dalawang beses lang ako nag-utang.
Kasi ayaw kong ano, ayaw ko nga mangutang kasi ayaw kong may pinoproblema ako. May kita man ako sa tindahan, wala na akong iisipin, sa akin na lang. Wala akong isipin na, ay, bayaran ko si ano, ganito, ganyan, kasi may utang ako. Ayaw ko nang ano, ganun. Gusto ko sa ano, pag may tubo ako, akin na lang yun. Yun na yun, paparuling ko na lang yung magiging tubo ko. Nakapokus kasi ako kung ano yung ano mabenta. Yung ano kasi, yung alak kasi ang mabenta dito, sa sigarilyo. Yung sigarilyo kasi, maliit lang din kasi yung tubo. Pero okay lang, kahit papaano. Dadami din yun pag ano, marami. Biruin mo, nung yung isang ring, isang pack na ano, na sigarilyo ko na ano, 2 araw lang, nagpabili na naman ako kanina. Ang bilis. Ang bilis maubos. So, ito na. Ito na siya. Yun. Inaano ko na dito, nilalagay ko dito para i-ano ko doon, ibibitay ko doon para maganda tingnan, naka-display. Makikita talaga nila kapag pili sila kung ano. Eh, pare-pareho naman yung ano kasi kinikilo ko nga para pareho ang bigat. Walang ano, walang sasabihin na, ay, ayan yung akin, oh, kasi medyo malaki. Hindi, pareho lang yung ano, pareho lang yung bigat. Kaya yun. Ay, naku, napadaldal ako, himala, madaldal ako ngayon. Nakaano lang, nakakatuwa lang na kahit papaano umaangat na umaangat yung aking munting tindahan. Nag-umpisa pa lang ako nung bagong uwi ako. Nakakaano kasi, parang kubo-kubo lang yung ano ko, tindahan ko. Hindi kasi kami makapag-ano dito ng magandang tindahan. Yung i-ano, yung ano ba tawag niyan, yung semento talaga kasi hindi kasi sa amin tong ano, yung lote. Pero ano naman, mabait naman yung ano, yung may-ari. Nililibre lang namin ng ulam, isda, ganun. Pag may mga isda kami, kung ano man. Tapos, yun nga, yung ano ba tawag niyan, yung gusto ko sana pag sa amin na to, inaano pa nga namin, kumbaga nililigawan na mabili ko tong ano, mabili ko tong lote. Kahit ito lang mismo yung pinagtayuan lang ng tindahan. Kasi kung maano na to, ipapa-semento ko, tapos ano, parang concrete ba, yung ganun. Tapos ano, parang open siya, parang grocery style. Para yung tao na mismo ang magpili ng ano niya, Kung ano yung bilhin niya, siya na mismo pipili. Tapos, i-ano na lang, papatotal na lang kung magkano yung kukunin niya, makukuha niya na items. Ayun. So, hindi ko na muna tatapusin tong aking ano, kasi abutin ako ng ilang oras na video kung tatapusin ko to. I-ano ko na lang, update-update ko na lang yung ano. Para lang may ano talaga ako pang update kay Lolo. Kasi wala na nga akong ano eh. Kahit papaano, umuusog-usog naman yung dollar ko. Kahit na pasentimo. Tuwing may video ako na ina-upload. Kaya nakakatuwa din. Medyo na-excited na ako. So, hanggang dito na lang muna ang aking vlog, aking video. Para mai-share ko lang sa inyo kung anong ano nung aking tindahan, anong status ng aking tindahan. Okay? Hanggang sa susunod. Bye-bye. Mwah.